Alamat. Ang alamat ay tinatawag na legend sa salitang Ingles. Ito ay nagmula sa salitang Latin na legendus na ang kahulugan ay upang mabasa. Ang alamat ay isang uri ng panitikan na nagkukwento o nagpapaliwanag tungkol sa mga pinagmulan ng mga bagay-bagay sa daigdig. Karaniwang nagsasalaysay ng mga pangyayari hinggil sa tunay na mga tao at pook at mayroong pinagbatayan sa kasaysayan. Mga halimbawa ng mga alamat sa Pilipinas. Alamat ng Pinya, Alamat ng Bayabas, Alamat ng Saging, Alamat ng Bulkang Mayon, Alamat ng Pilipinas, Alamat ng Baguio, at marami pang iba. Mga katangian ng alamat. Una, karaniwan na ang tagpuan nito ay di tiyak noon pang sinaunang panahon. Pangalawa, ang pangunahing tauhan ay binigyan ng gantimpala dahil sa kanyang mabuting asal o gawa. Pangatlo, maaari din na ang pangunahing tauhan ay binigyan ng sumpa dahil sa kanyang di mabuting pag-aasal o ginawa. Pang-apat, ang pinagmulan ng bagay, pook o pangyayari ay ipinangalan sa pangunahing tauhan upang pagbibigay alaala sa kanya. Alamat ng Bundok Kanlaon.
Natatangi sa Negros ang barangay ni Datu Ramilon dahil sa kanyang kahanga-hangang katapatan at kabaitan. Dagdag pa sa pagiging bantog ng datu ang pagkakaroon ng napakagandang anak na nagngangalang Kang. Hindi tumututol si Datu Ramilon sa pamimintuho ng kalalakihan sa kaniyang anak dahil sa siya ay maunawain at mapagmahal na ama. Madalas nga niyang sinasabing, ang lalaking maibigan ng aking anak na si Kang ay hindi ko tututulan. Igagalang ko ang kaniyang kapasyahan kung ito ang kanyang ikaliligaya. Sa dinami-dami ng mangingibig ni Kang, ang nagkapalad ay si Laon na anak ng isang raha sa kalapit nilang barangay. Isang araw, naglakas loob ang magkasintahang magtapat. Ama, may sasabihin po sa inyo si Laon. Ang bungad ni Kang kay Datu Ramilon. Magsalita ka, binata, tugon ng datu. Ano ang iyong pakay? Nais ko pong hingin ang inyong pahintulot sa aming pag-iibigan ni Kang. Pagtatapat ni Laon. Wala kang aalalahanin, sagot ni Datu Ramilon. Humanda kayo at idaraos natin ang inyong kasal sa kabilugan ng buwan. Naghandog si Laon ng dote kay Datu Ramilon. Sagana ang hapagkainan sa masasarap na pagkain bilang pagsalubong sa pagtataling puso ni Kang at Laon.
Subalit, hindi pa natatapos ang seremonya ng kasal ay biglang narinig ang malakas na tinig ng isang kawal. Mahal na Datu Ramilon! Mahal na Datu Ramilon! Dumarating po ang pangkat ni Datusabunan! Si Datusabunan ng Palawan ay masugid na manliligaw ni Kang. Nagpasiya itong lumusob sa barangay ni Datu Ramilon sapagkat nabalitaan nitong ikakasal sina Kang at Laon. Mabilis na iniutos ni Datu Ramilon na harapin ng kaniyang mga kawal ang kalaban. Naganap ang madugong labanan at sa kasamaang palad ay nalipol ang pangkat ni Datu Ramilon, kabilang sina Kang at Laon. Sa tibay ng pag-iibigan ni Kang at Laon, natagpuan ang kanilang bangkay na magkayakap. Di nagtagal ay may lumitaw na munting burol sa kinamatayan ng magkasintahan. Aba, lumalaki ang burol na kinalugmukan ni Kang at Laon, nasabi ng isang kawal. Oo nga, at tila nagiging mabilis ang paglaki nito, ayon naman sa kausap. Mula noon, ang dating maliit na burol ay naging isang malaking bundok. Tinawag ito ng mga tao na bundok ni Kang at Laon. Subalit sa paglipas ng panahon, ito ay kinilalang Bundok ng Kanlaon. Wakas. Limang elemento ng maikling kwento.
Una, tauhan. Pangalawa, tagpuan. Pangatlo, banghay. Pang-apat, anggulo ng pagsasalaysay. Panglima, tema. Ang bahagi ng banghay ay maaaring hatiin sa tatlong bahagi: simula, gitna, at wakas. Sa simula matatagpuan ang panimulang pangyayari. Sa gitnang bahagi matatagpuan ang saglit na kasiglahan at kasukdulan. Sa wakas na bahagi ay matatagpuan ang kakalasan at resolusyon. Simulang bahagi ng banghay. Dito matatagpuan ang panimulang pangyayari. Dito ipinapakilala ang pangunahing tauhan at tagpuan ng kwento. Sumasagot ito sa mga tanong na kailan naganap ang kwento? Saan naganap ang kwento? Sino ang pangunahing tauhan sa kwento? Sa gitnang bahagi ng banghay matatagpuan ang saglit na kasiglahan. Dito ipinahihiwatig ang magiging problema ng pangunahing tauhan. Sumasagot ito sa tanong na, ano kaya ang posibleng maging problema sa kwento ng pangunahing tauhan? Sa gitnang bahagi ng banghay, matatagpuan din ang kasukdulan. Dito ipinapakita ang pinakaproblemang kinahaharap ng pangunahing tauhan. Ito rin ang pinakamasidhi at pinakamataas na bahagi ng banghay. Sumasagot ito sa tanong na, ano ang naging pinakaproblema sa kwento ng pangunahing tauhan? Ang wakas na bahagi ng banghay matatagpuan ang kakalasan. Dito ipinapakita kung ano ang ginawa ng pangunahing tauhan upang solusyonan ang kanyang problema. Sumasagot ito sa tanong na, ano ang ginawang paraan ng pangunahing tauhan upang masolusyonan ang kanyang problema? Sa wakas na bahagi ng banghay, matatagpuan din ang resolusyon. Tinatawag din itong wakas kung saan dito ipinapakita kung ano ang naging katapusan ng kwento na maaaring masaya o malungkot. Sumasagot ito sa mga tanong na ano ang kinahinatnan ng nangyari sa pangunahing tauhan pagkatapos niyang solusyonan ang kanyang problema.